Papaliwanag ko lang ito mga idol, itong ating RCD na 3-phase. Ang neutral natin is blue, alinsunod sa UK standard. At makikita nyo yung 1 natin, 2 at saka 3 sa load side ng RCD is yung brown. Yung brown natin, ang load ng brown natin, ito lang naman kasi ang 3-phase dito, yung sa freezer side. Yung compressor niya is 3-phase. And then the rest is single phase na. So magsi-single phase tayo dito, single phase, single phase, single phase. So ginawa natin single phase na to, pero to 3 phase, 3 phase. <coughs> And then yung brown natin, yung load ng brown natin is yung compressor ng freezer, saka isinama natin yung fan, magsi-single phase ito. Kaya makikita nyo may neutral. So yan, kukonect natin yan dito sa fan. Yung original may overload, so pwede kong kukunin yung overload at ilalagay natin dito. Yung meron kasi tayong i-upgrade na basag ang cover. And then yung black natin, yung black is yung second phase natin, black. Isinama natin si defrost ng freezer side natin ha. Tapos naka-neutral yan. Kasama yung defrost. Then isinama natin yung compressor ng chiller side natin at saka blower fan ng chiller side natin. So yun ang load ng ating black. At yung gray naman, gray na andito sa load ng compressor sa freezer side is pumunta yan dito. Yan ha, sa baba. Yan. Yun siya, gray. So load ito ng control natin na ito, freezer at saka chiller. Yan yon. So if ever napapatay mo yung chiller lang, patay mo lang. Yan. Yan, para makapag-troubleshoot ka. And then, idinugtong lang natin yan papunta dito. So magiging either ito ng spare natin or kung ano may changes na mangyari doon, lalagyan natin yan. So 20 ampere. Then yung light natin, saka yung heater. So lahat ng mga heater, kung matitrace natin, ise-separate natin siya. So ganun lang yon. Yung phasing nito dapat i-balance nyo. Huwag nyo ilo-load sa isang side. Halimbawa, binarde nyo lahat sa brown. No, hindi ganun. Ibabalance siya. So yun yung balancing nila sa 3 phase. Otherwise, mag-i-imbalance kayo. Trip ng trip ang inyong circuit breaker dahil sa imbalance.